Ito yung news last time na may dalawang batang namatay na magkapatid. Bumangga yung maliit na sasakyan sa bus at nakita nga sa C C T V camera ang pangyayari. Dahil inaalam ng mga pulis kung sino ba talaga ang mali sa naging aksidente at kitang-kita naman sa camera ang paglabas ng maliit na sasakyan na dinadrive ng inang Haponesa. At dito nga nakuha sa C C T V na normal naman nagdadrive yung nanay at kung bakit biglang nagkaroon ng aksidente ang pagtama ng bus sa maliit na sasakyan na ikinamatay ng magkapatid na seven years old at five years old. Ngunit lumabas din sa investigasyon ang nagmamanehong Haponesa na ina ay kakukuha pa lang ng driver's license. Kung kaya't ayon sa mga pulis, maaaring ang ina ay hindi pa talaga totally marunong mag-drive. Ngunit kitang-kita naman sa C C T V camera na ang talagang may mali ay ang bus dahil bigla itong nag-reverse o umatras sa normal way habang dumadaan ang maliit na sasakyan na ikinamatay ng dalawang magkapatid na seven years old at five years old.
Bus. O.
Ayon sa pag-imbestiga, naka-seatbelt ang mga bata.
Ayon
Ngunit sa tindi ng impact o pagtama ng bus sa sasakyan, ang mga bata ay tumilapon kaya't ito ang kanilang ikinamatay. Ang inang Haponesa ay nagkaroon lamang ng sugat sa paa at sa ngayon ay nagpapagaling. Ang mga pasahero sa bus ay sampu lamang ang medyo nasugatan at wala namang namatay na mga tao, maliban lamang sa dalawang magkapatid na napuruhan at namatay. Kawawa naman ang mga bata pa ang nadamay. May you rest in peace. Ito ang inyong tagapagbalita, DIANEWS.